Mira?
Ate.
Pwede patingin ulit ng picture ni Lola Feli?
Bakit?
Bakit? Issue ba na makita ko ulit? Nakita ko si Magnolia. Kausap niya ang babaeng to sa labas ng village. Hindi ba sabi mo patay na si Lola Feli? Huwag na nga tayo maglokohan, Amira. Bakit ka ba nagsisinungaling? Ano bang tinatago mo?
Ano ba kasing gusto mong marinig sa akin, ate?
Yung totoo! Sabihin mo sa akin yung totoo. Ano ba talaga nangyari sa'yo matapos kang mahulog sa bangin?
Ayoko nang balikan yung nakaraan, ate. Mahirap bang intindihin yun? Kung gusto mong magduda, magduda ka! Pero pwede ba? Magpasalamat ka na lang na buhay ako. O baka naman yun ang gusto mo? Yung nabulok ako sa hukay.
Sorry. Hanggang ngayon kasi, ang dami ko lang, ang dami kong tanong tungkol sa pagkawala mo. Hindi ko lang kasi maintindihan, bakit ba ayaw mo magkwento sa amin? Amira, sabihin mo sa akin, meron ba dapat managot sa nangyari sa'yo?
Bakit kung meron, anong gagawin mo? Mag-iimbestiga ka? Yung kay tatay, anim na taon na yun eh. Nahuli mo ba kung sino pumatay? Hindi, di ba?
Ano bang tingin mo sa P B I, ha? Kakausap lang kami ng ilang tao? Magpapasa ng report? Tapos case closed? Amira, hindi ganun kasimple ang mundo.
Eh sana nga ganun kasimple ang mundo! Dahil kung ganun kasimple ang mundo, kung gumawa ka ng masama, babalik sa'yo masama! Hindi ka na kailangan maghintay ng hustisyang hindi mo naman matatanggap dahil ang hustisya, pangmayaman lang! Tama! Tama, ate!
Rose? Amira? Bakit kayo nag-aaway? Ha? Pareho kayo ng pinagdaanan. Pareho kayong namatayan ng ama. Sino ba ang dapat magdamayan, ha? Tayo-tayo lang ang magkakaintindihan eh. Di ba, Rose? Rose?